Ayan mga kadagat, samahan niyo naman kami ngayong araw. Bagong area na naman kami mga kadagat. Kumusta po kayo mga kadagat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mag-ingat-ingat po tayo sa mga ating mga araw-araw na gawain. Ayan mga kadagat, pausok-usok na yung makina namin. Pag medyo ganito na maliwanag yung araw, medyo malabo yung kuha, kukonti yata. Pag ganitong inabutan ng araw. Na, lumundag na yung mga kasama natin. Nagalayan. Paikot na kami mga kadagat. Shoutout sa mga kasama natin. Mga kadagat, yung anong singsingan. <clears throat> Yan, paikot na. May malayo, malayo pa. Yan yung isang ano, isang pangulong din yun. Yan mga kadagat, yung lugar namin, yung Isla Sibato. Dito lang kami kalagitnaan ng Semirara at saka Caluya. Ang tagal na ganun mga kadagat. Mga kadagat, nood lang kayo dyan, samahan nyo kami ngayong araw. Ito ang hanap buhay namin mga kadagat, pangingisda. Iba-ibang pangingisda pag walang ganito. Yan si Taloy. Ang gamaw. Gamaw yan guys, yung tawag sa ano, sa buya na ganyan, sa dilaw na yan na buya. Yan, wala na kami mga kadagat. <laughs> Nagsingaw. Si Mr. Taloy TV. Si Mr. Taloy Magaan.
Yun si Rocky Boy saka si ano, guys, mga kasamahan ko. Saka si Almosera.
Malakas na hangin, guys.
Medyo lumalakas hangin mga kadagat. Pag ganito kasi, pag ganito medyo matamlay, wala. Yun si Kap, <laughs> Nahila. Nahila din si Kap.
Shout out kay
Yung naka-stripe mga kadagat, yung captain dito sa bangka.
Kas, shout out kay Kas Pando. Ang inayag batak ang gamaw.
Siyang nagdadala ng bangka. Yan si ano, si Buds Sapra.
Yan guys, oh, mga matitinong may asawa na.
Ayan guys yung ano, yung busero saka yung galayan.
Shout out kay Jubis, oh. Job.
Si Mr. Joey Isog. Yan, shout out.
Makur.
Tsaka si Miko Talikin. Nako guys.
Sali ka pa sa baw.
Lugi. Lugi. Ilo tangigi. Pangulam. Pangulam ng mayayaman. Guys, tangigi. Buhay na buhay.
Grando.
Guys, walang huli. Pauwi na kami niyan guys. Mula na. Yan yung isang pangulong. Yan. Yung Tokins yata yan guys. Na Pangulong Tokins. Taga Bulalakaw. Pauwi na mga mangingisdang walang huli. So yun lang mga kadagat. Ingat-ingat tayo. Maraming salamat sa umabot sa ganitong video. Baka pwede tayo makahingi ng konting suporta lang guys. At kung lumago man tayo sa pagbablog, eh, marami, marami tayong matutulungan at mga kasama natin, matutulungan din natin.
Ayan guys, pauwi na kami, puyat na. Okay, okay lang. At least buhay. Lugi rin kasi guys pag walang huli, puyat saka pagod.
Timon! Kop, Timon eh.
Yun guys, yung fish cage nakikita nyo guys. Yung mga samaral dyan guys, naka ano, dyan binibitawan. Sa may bahay-bahay na yan, fish cage. Yung mga samaral yan dyan guys, inaalagaan. <clears throat> Excuse me. Yun guys, yung lugar namin. Hindi ko na, oh yan. Yung Sibato, Kaluyan, Tiki. So, yun na lang guys. Ganun, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat. Thank you. Ingat tayo lagi. Bye-bye!